Nag-video, may naglabay nga agam.
So, hello everybody! Shout out, shout out guys! So, mag-outfit check muna tayo ngayon. So, yung uunahin natin is sombrero. Kabibili lang namin ni Inis. Akin na yung sayo, black. So, sa kay Inis, black.
Kalagay na dito, may tali ko na yung nakay ko sa iba ko.
So, ito yon. Nakatawad kami ng 90. So, this is 300 NT. Tapos, ito siya is ipay. Ipay lang siya, ipay. 100.
Amo na yung baka na akong before.
Yes. 100. So, ito, i-flex ko pa rin sa inyo. Alam nyo ta kung ano yung price. At saka ito may bago akong watch na, ano lang, 350. Ayan. So, hindi siya original. So, di ba? Depende sa pagdala kasi maganda din naman siya, di ba? So, yung aking hikaw is ipay. Yan. Tapos, itong blouse. So, 190. Ito, okay-okay, 100. Yan. Tapos yung shoes. Okay, wait natin yung shoes. So, yung shoes, the same pa rin. <laughs> Yan. Tsaka yung medyas. Ganon pa rin siya, guys. So, yan lang yung aking outfit for today. Sa aking pag-day off. So, ganyan lang siya kasimple. Ah, di ba ang ganda? Sobrang busog kami. Diyos mio. Magpakita ka muna dito. So, yung napili niya is black. Yan.
Ganda.
Si David at saka si Gulayat. Diba? So, yan lang guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video, video, video. At nagpapahinga lang kami at sobrang busog. Yan. Thank you for watching. Bye everybody. Mag-ingat po lahat. Lipstick. Mwah!